Why you should read Lunatics by Anino Comics. Ang Lunatic ang pinakabagong comics na sinulat ni Sir Russel Molina at dinowing ni Sir Ace Enriquez. Sila rin ang gumawa sa Josefina, isang 41st National Book Award winner. Maraming salamat sa Anino Comics para sa review copy ng Lunatics. Actually, hindi lang libro ang pinadala nila, kundi isang buong press kit. Panoorin niyo itong mabilis na unboxing video. Ang Lunatics ay kwento ni Vincent, isang pintor mula sa linya ng mga artists. Kasamang mga kaibigan niya, nanakawin nila ang Spoliarium ni Juan Luna. Oh, di ba? Premise pa lang, sold na. Binasa ko ang libro ng dalawang beses para mas ma-enjoy ko ang story at art ng comics. May drama, may comedy at suspense. Lalo na nung nanakawin na nila yung Spoliarium. Para sa mga artists, makaka-relate kayo, lalo na sa mga artists na naghahanap ng inspirasyon sa paglikha. Sa art naman, syempre, gawa ito ni Sir Ace Enriquez, kaya siguradong maganda. Mas makapal ang mga pahina nito kumpara sa Josefina. Black and white ang mga pages at may mga ilan na may kulay. Maganda ang papel na ginamit at nakatahi ang binding. Kaya kung mahilig kayo sa kwentong Pinoy, bili kayo ng Lunatics. Hello Komiks People! Ako si Mel Casipit. Thanks for watching.